It's all about Ashley kumakain ng banana. Yummy! Yeah! Yummy, yummy! Yummy, yummy siya kumain. Ayan siya, oh, nginunguya niya yung banana. Banana, banana. Ni Ashley. Ashley, Ashley. Banana. Ang banana in banana. Banana and banana. Banana and banana. Banana and banana. Banana, nagpayong siya. Nagpayong si Ashley. Nagpayong si Ashley. Nagpayong si Ashley. Nagpayong si Ashley na may banana. Yummy! Yummy! Yummy, yummy! Yummy! Banana! Yung payong niya.